Mula sa cockpit ng eroplano ng AirAsia hanggang sa opisina ng alkalde, si Gisela Bendong Boniel ay isang babaeng bumasag ng mga hadlang. Bilang kauna-unahang babaeng commercial pilot ng AirAsia sa Pilipinas, siya ay pumailanlang sa matataas na antas at nakatanggap ng mga pagkilala para sa kanyang husay. Ngunit sa likod ng mga nakasarang pinto, may ibang kwento, isang kwento ng pang-aabuso sa tahanan, mga problemang pinansyal, at desperadong pagsisikap na makalaya sa pamamagitan ng annulment. Pagkatapos ay dumating ang kanyang biglaang pagkawala. Paano nauwi sa trahedya ang buhay ng isang babaeng nagpakita ng galing at tapang? Tatalakayin natin ang kaso ni Gisela Boniel. Ang paglalakbay ni Gisela Bendong Boniel mula sa himpapawid patungo sa mundo ng politika ay kasing hindi inaasahan ng pagiging kahanga-hanga nito. Bilang kauna-unahang babaeng commercial pilot ng AirAsia sa Pilipinas, bumasag na siya ng mga hadlang. Ngunit noong two thousand sixteen, sinimulan niya ang panibagong landas. Iniwan ang kanyang ranggo bilang kapitan upang magsuot ng sash bilang alkalde ng Bien Unido. Ang transisyong ito ay hindi naging madali. Pinalitan ni Gisela ang posisyon na dati nang hinawakan ng kanyang asawa, si Niño Rey Boniel, na, na nagsilbi ng tatlong magkakasunod na termino. Ang paglipat mula sa cockpit patungo sa munisipyo ay nagdala ng matarik na hamon. Pinagdudahan ng mga kritiko ang kanyang kakulangan sa karanasan sa pampublikong serbisyo, kaya't kinailangan ni Gisela na mag-adjust ng mabilis. Nag-enroll siya sa isang crash course tungkol sa lokal na pamamahala upang patunayan ang kanyang kakayahan sa bagong larangang ito. Sa kabila ng mga hamon, ang panunungkulan ni Gisela bilang alkalde ay puno ng ambisyon at pag-unlad. Binibigyang prioridad niya ang mga inisyatibo sa turismo, kalusugan, edukasyon at mga programa para sa kabuhayan. Ang kanyang layunin ay malinaw: paunlarin ang ekonomiya ng Bien Unido at pagbutihin ang buhay ng mga residente nito. Ngunit habang abala siya sa paglilingkod para sa kanyang mga nasasakupan, isang bagyo ang unti-unting nabubuo sa kanyang personal na buhay. Sa panlabas, tila perpekto ang buhay nina Gisela at Niño Rey, punong-puno ng tagumpay, na para bang itinadhana sila para sa isa't isa. Nagsimula ang kanilang kwento noong two thousand ten nang makilala ni Niño Rey si Gisela sa isang kumperensya matapos itong dumating sa Tagbilaran, ang kabisera ng Bohol, at magtungo sa Bien Unido.
Pagsapit ng two thousand twelve, mas tumibay ang kanilang relasyon at sila'y ikinasal sa isang civil ceremony. Nang matuklasan ni Gisela na siya'y dalawang buwang buntis, noong Hulyo ng parehong taon, sinalubong nila ang kanilang unang anak na lalaki sa mundo. Ilang taon pagkatapos, noong two thousand fifteen, mas pinagtibay nila ang kanilang pagsasama sa isang magarbong kasal sa simbahan. Ngunit sa likod ng mga ngiti at larawan, unti-unting bumagsak ang kanilang pagsasama. Dumaan ang mag-asawa sa mga problemang pinansyal at kumalat ang mga balita ng pang-aabuso sa tahanan. Ang babaeng minsang nagtimon ng eroplano sa himpapawid ay natagpuan ang sarili sa isang nakalalasong relasyon, nahihirapan makahanap ng paraan upang makalaya. Pagsapit ng Hunyo two thousand seventeen, umabot na sa sukdulan ang tensyon. Noong Hunyo eight, gumawa si Gisela ng isang desididong hakbang kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Angela L. Nagtungo siya upang magsampa ng annulment papers at graft complaint laban kay Niño Rey. Isang matapang na hakbang na nagbigay hudyat sa kanyang hangaring mabawi ang kalayaan at ilantad ang mga di umano'y maling gawain. Ngunit may masamang balak na naghihintay. Kinabukasan, Hunyo seven, two thousand seventeen, biglaang nawala si Gisela Bong Boniel. Kumalat agad ang nakagugulat na balita. Ang alkalde ng Bien Unido ay nawawala, pinaniniwalaang patay na. Mas lalo pang nakakabahala ang mga akusasyon. Ang kanyang sariling asawa, si Niño Rey Boniel, ang inaakusahan ng kanyang pagkidnap at pagpatay. Habang naguguluhan ang komunidad sa trahedyang ito, walang tigil ang pagsisiyasat. Sinuyod ng mga diver ang karagatan kung saan pinaniniwalaang itinapon ang katawan ni Gisela. Naglunsad ng agarang paghahanap ang mga autoridad, umaasang matagpuan ang nawawalang alkalde. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, linggo at buwan, unti-unting lumutang ang mapait na katotohanan, wala na si Gisela Bendong Boniel, ang babaeng nangarap at nagbigay inspirasyon sa parehong aviation at politika. Noong Hunyo eight, two thousand seventeen, isang araw matapos mawala si Gisela Bendong Boniel, may natuklasang nakakikilabot ang pulisya sa Mingan Island, Bien Unido. Isang pump boat, may bahid ng dugo, ang tumayong tahimik na saksi sa karumal-dumal na krimen. Ang natuklasang ito ay tumugma sa nakagigimbal na salaysay ng mga saksi tungkol sa pagkidnap at pagpatay kay Gisela. Lalong tumindi ang imbestigasyon habang sinisiyasat ng mga diver ang kailaliman ng Lapu-Lapu Sea. Ang kanilang pagsisikap ay nagbunga ng mahalagang ebidensya, isang kumot na nakuha mula sa malabong tubig.
Kinumpirma ng isang saksi na ang mismong kumot na ito ang ginamit upang balutin ang katawan ni Gisela bago ito inilagay sa transportasyon, lalo pang pinagtibay ang teorya ng foul play. Habang binubuo ng pulisya ang mga kaganapan noong gabing iyon, lumitaw ang magkakasalungat na salaysay. Sa sentro ng lahat ng ito ay si Angela L., ang matalik na kaibigan ni Gisela at pangunahing saksi sa nakapanghihilakbot na pangyayari. Ibinahagi ni Angela ang isang malinaw at nakakagimbal na salaysay ng pag-atake. Isinalaysay niya na narinig niya ang boses ni Niño Rey sa grupo ng mga salarin, isang rebelasyon na nagdulot ng pagkabigla sa imbestigasyon. Ayon kay Angela, ganito ang nangyari. Noong Hunyo six, two thousand seventeen, nagtungo si Gisela sa Tagbilaran, kabisera ng Bohol, kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Angela L., upang simulan ang annulment proceedings laban sa kanyang asawa na si Niño Rey at magsampa ng reklamo tungkol sa graft laban dito. Natuklasan ni Gisela ang mga dokumentong nagpapatunay na ginamit ni Niño Rey ang pampublikong pondo para sa personal na interes noong siya ay alkalde. Puno ng matitinding away ang kanilang pagsasama at binabalak na ni Gisela na magbitiw bilang alkalde upang tuluyan ng iwan si Niño Rey. Gayunpaman, nais muna niyang ayusin ang mga issue bago ito gawin. Matapos tapusin ang kanilang mga pakay sa Tagbilaran, plano sana ni na Gisela at Angela na bumalik sa Cebu City para sa mga aktibidad sa gabi. Subalit, dalawang empleyado ng munisipyo, sina Brian at Wilfredo, ang nagkumbinsi sa kanila na tumigil muna sa Bien Unido, kung saan alkalde si Gisela, upang lagdaan ang ilang mahahalagang dokumento. Bagamat iritadong-iritado sa biglaang pagbabago, pumayag si Gisela. Pagdating nila sa Bohol, tumuloy sila sa isang dive camp para sa gabi. Sumama rin ang anak na binatilyo ni Angela at sila'y lahat nagpahinga sa kanilang mga kwarto. Bandang alas dos ng madaling araw, anim na lalaking nakamaskara ang pumasok sa kanilang kwarto. Binugbog, tinaser at itinali si Angela at tinakpan ang kanyang bibig gamit ang duct tape. Nang nasa gulo at disoriento, nakita ni Angela si Niño Rey sa grupo ng mga salarin. Inakusahan nito si Gisela ng panloloko sa kanya. Tinawag itong masasakit na pangalan at pisikal na inatake. Narinig ni Angela si Gisela na nakikiusap, tinatawag pa si Niño Rey sa kanyang palayaw na Inin upang pakalmahin ito, ngunit binalewala nito ang kanyang mga pakiusap. Kinaladkad ng mga lalaki si Gisela palayo at iyon na ang huling beses na nakita siya ni Angela na buhay. Dinala si Gisela sa isang bangka, walang malay at nakabalot sa kumot.
Nang magkamalay si Gisela, nakiusap siya ng tawad sa kanyang asawa. Sa halip, hinila siya ni Niño Rey sa buhok, ininsulto at binaril sa ulo. Pagsapit ng bukang liwayway, siya at ang kanyang mga kasabwat ay tinali ang katawan ni Gisela sa isang mabigat na bato, binalot sa lambat, at itinapon sa dagat sa pagitan ng Bohol at Cebu. Samantala, si Angela at ang kanyang anak ay puwersahang isinakay sa isang van at dinala sa isang pantalan sa Bohol. Pinagbantaan silang manahimik o papatayin at binigyan ng pekeng tiket na may pangalang Gisela upang magmukhang sumakay siya ng barko papuntang Cebu kasama nila. Pagdating sa Cebu, matapang na iniulat ni Angela ang pagkidnap sa mga pulis at ipinaalam sa pamilya ni Gisela, hindi nagpatinag sa mga banta. Dahil sa dami ng ebidensya, naaresto si Niño Rey Boniel at ang kanyang mga kasabwat noong Hunyo eight, two thousand seventeen. Sa harap ng mga akusasyon, unang nagmatigas si Niño Rey. Nag-imbento siya ng kwento na buhay pa si Gisela at nagtatago, sinasabing, "Ang asawa ko, si Gisela, ay may mga dahilan upang magtago o magkunwaring patay dahil lubog siya sa utang na umaabot sa milyon-milyon." Ngunit gumuho ang kanyang pagtatangkang linlangin ang imbestigasyon sa harap ng lumalaking ebidensya. Isang mahalagang tagumpay ang dumating nang umamin si Rito Boniel, pinsan ni Niño Rey, sa kanyang papel sa krimen. Inamin ni Rito na siya ang nagmaneho ng bangkang ginamit sa krimen at si Isiniwalat ang nakakakilabot na detalye na si Niño Rey mismo ang bumaril kay Gisela. Ang mga testimonya at ebidensya, kabilang ang C C T V footage at mga pahayag ng saksi, ay naglantad ng isang planadong krimen. Ipinakita nito na sina Gisela at Angela ay napilitang bumalik sa Bien Unido sa ilalim ng mga kahina-hinalang pangyayari. Sa kabila ng kawalan ng katawan ni Gisela, nakapagtayo ang mga taga-usig ng isang malakas na kaso laban kay Niño Rey at sa kanyang mga kasabwat. Ang combination ng ebidensyang forensiko, testimonya ng mga saksi, at ang mga pangyayari sa paligid ng kanyang pagkawala ay nagbigay ng matibay na pundasyon para sa mga kasong parricide at malubhang ilegal na detensyon. Noong two thousand eighteen, unang ibinasura ng Department of Justice, D O J ang kaso ng parricide laban kay Niño Rey Boniel at pinalaya ang mga suspek na nagdulot ng matinding galit sa publiko. Dahil sa backlash na ito, muling nirebisa ng D O J ang desisyon at binuhay ang kaso.
Sa korte, ang reaksyon ni Niño Rey. Ang pagtawa habang naririnig ang salaysay ng pagpilit ni Gisela na makawala mula sa kumot ay nag-iwan ng lahat sa pagkagulat. Kahit malinaw ang lahat, itinanggi niya ito, hindi man lang nagpakita ng pagsisisi. Isang nakakasakit na tagpo ito na lalo pang nagdagdag ng sakit sa mga nagmamahal kay Gisela. Habang palabas ng korte, hindi napigilan ng kapatid ni Gisela ang kanyang galit at sumigaw, "Masama kang tao, Rey." Ang kanyang mga salita ay nagsilbing boses ng galit at hinagpis ng isang pamilyang nawalan. Gayon din ng isang komunidad na apektado ng isang walang saysay na krimen. Limang taon matapos ang pagpaslang kay Gisela, sa wakas ay inamin ni Niño Rey na siya ang pumatay sa kanyang asawa. Ang mga kaso laban sa kanya ay mabigat: parricide, kidnapping, malubhang ilegal na detensyon at pisikal na pananakit. Ang bawat kaso ay may kaakibat na mabigat na parusa, kung saan ang parricide lamang ay maaaring magdala ng hanggang apat na dekada ng pagkakakulong. Gayunpaman, habang tumatakbo ang paglilitis, naging malinaw na mahirap ang laban para sa prosekusyon. Ang kawalan ng katawan ni Gisela ay naging malaking hamon. Kung wala ang mahalagang ebidensyang ito upang patunayan ang corpus delicti, ang katawan ng krimen, naging masalimuot ang pagpapatunay ng kaso. Kinailangang umasa ng mga taga-usig sa mga ebidensyang circumstantial at testimonya ng mga saksi upang palakasin ang kanilang kaso. Noong Pebrero eight, twenty twenty-two, halos limang taon mula nang mawala si Gisela, si Niño Rey Boniel at tatlong kasabwat ay nag-alok ng plea bargain. Pumayag silang umamin sa mas magaan na kaso ng homicide. Ang pag-unlad na ito ay ikinagulat ng marami, lalo na't mabibigat ang orihinal na mga kaso. Matapos timbangin ang mga hamon at lakas ng ebidensya, tinanggap ng prosekusyon ang plea deal. Dahil dito, hinatulan ng korte ang mga akusado ng eight hanggang fourteen na taong pagkakakulong sa halip na posibleng forty taong parusa para sa parricide o murder. Gayunpaman, ang apat na akusado ay haharap pa rin sa hiwalay na mga kaso ng malubhang ilegal na detensyon at kidnapping sa ibang korte, na maaaring magdala ng habambuhay na pagkakakulong kung mapatunayan. Sa kabila ng mas magaang hatol, naramdaman ng pamilya ni Gisela na nakamit nila ang hustisya sa pag-amin ni Niño Rey. Noong Hulyo one, two thousand seventeen, ang baybayin ng Bohol ay naging saksi ng pagluluksa habang nagtipon ang pamilya, mga kaibigan, at mga miyembro ng komunidad para sa isang seremonyal na paggunita kay Gisela Boniel. Nagpalutang ng mga bulaklak sa alon at nagningning ang mga kandila sa gabi habang nanumpa ang komunidad na ipagpapatuloy ang kanyang alaala at ipaglaban ang hustisya. Ang seremonya ay nagsilbing simula ng masakit na paglalakbay para sa bayan na nagluluksa sa pagkawala ng isang dedikadong leader. Ang biglaang pagkamatay ni Gisela ay nag-iwan ng malaking kawalan sa Bien Unido. Ang kanyang matalik na kaibigan at pangunahing saksi na si Angela L. ay nagkuwento ng kanyang walang pag-iimbot na dedikasyon sa serbisyo publiko at ang kanyang mga pangarap na mapabuti ang buhay ng kanyang mga nasasakupan. Ang kanyang pagkawala ay lumikha ng puwang sa pamumuno at nagpalalim ng pakiramdam ng pagtataksil sa komunidad. Ang kanyang trahedya ay nagpasimula rin ng mas malawak na diskusyon. Itinampok ng kanyang kaso ang mga hamon na kinakaharap ng mga kababaihan sa politika ng Pilipinas, kabilang ang mga panganib ng pang-aabuso sa kapangyarihan at karahasan sa tahanan. Ito ay naging panawagan para sa mga reforma upang protektahan ang mga babaeng leader at itaguyod ang kaligtasan sa pamamahala. Ang mga pagbubunyag ng pang-aabuso sa kasal nina Gisela at Niño Rey Boniel ay nagbigay pansin sa laganap na isyu ng karahasan sa tahanan kahit na sa mga makapangyarihang tao. Dahil dito, tumaas ang kamalayan at mas maraming kababaihan ang naglakas loob na magsalita at humingi ng tulong. Sa kanyang alaala, inilunsad ang mga kampanya at inisyatiba upang itaas ang kamalayan tungkol sa karahasan sa tahanan at ipaglaban ang karapatan ng kababaihan sa Pilipinas. Ang mga pagsisikap na ito ay nagsigurong ang pamana ni Gisela ay magpapatuloy na magbigay inspirasyon sa positibong pagbabago at magsilbing paalala ng kahalagahan ng pagprotekta at pagbibigay lakas sa mga kababaihan. Ngunit ang pinakamahalaga, ang plea bargain na nagbawas sa sentensya ni Niño Rey mula sa potensyal na parricide patungo sa homicide ay nag-iwan ng maraming katanungan kung tunay nga bang naabot ang hustisya. Ang nakakagulat na pagtataksil ng kanyang asawa, si Niño Rey Boniel, at ang mga sumunod na legal na proseso ay naglantad ng mga kahinaan sa sistema ng hustisya at ang laganap na karahasan sa tahanan. Ang hatol na otso hanggang katorse na taon para sa ganitong kalupitan ay tila napakagaan. Ginagalang ba nito ang alaala ni Gisela at ang buhay na maaaring naghihintay pa sa kanya? Ano sa palagay mo? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento.